Alam mo, be, pangarap kong kumita ng 1 milyon kada buwan kagaya ni Mama.
Wow, ganun kalaki yung kita ni mama mo?
Hindi, yun din yung pangarap niya. B, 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 B.
Ano?
Patulog na.
Oo nga man na.
May pamangkot na ko.
Ano to?
May pansiran ko sa imo. Kung ang H2O kay water, ano naman ang CO2?
Cold water?
<laughs>
Love, kunwari, nag-break tayo kasi may nangyari sa amin ng best friend mo. Ang tanong dyan, babalikan mo pa ba ako?
Kunwari, sinuntok ko yung bibig mo ngayon, tapos natanggalan ka ng ngipin. Sa tingin mo, mababalik pa yung ngipin mo?
May dalawang uri ng girlfriend. Yung una, selosa.
Yung pangalawa, ako. Ako yung pangalawa. Makita lang kita na may ibang babae, alam mo kung nasan ka? Nasa ilalim. Ililibing kita. Nakalagay o, RIP. Ganon. Makita lang kita na may ibang kasama. Ako yung pangalawa.
Yung pangalawa, mapagmahal.
Be, tuod ba nga may aswang?
B, wala sang aswang. Sino nagsiling sa imo sina?
Hambal na ni Yaya, may ara daw aswang.
Gagi, wala ta sang yaya. <laughs> Be, umpisa pagkabata mo may nakita ka na insekto, dalawa ang paa?
Insekto dalawang paa. Insekto dalawang paa. Insekto dalawang paa. Wala.
Meron, bubuyog.
Bakit bubuyog?
Si Jollibee.
Pag ako naging kapitan, mga marites sasahuran ko.
Bakit?
Mahirap magbantay sa buhay ng ibang tao.
Bahalag luag, basta kay bangag. Mag-unsa man ang hugot, pero lubot.
Love?
Oh, ano yun?
Matagal pa ba yan?
Marami pa to eh. Mauna ka nang matulog.
Ayokong matulog.
Anong gusto mo?
Matuhog.
Pag nakakakita ako ng pangit, na-high blood ako. Oh, saan ka pupunta?
Ah, si My Blood ka.
Sa malakad mo?
Sasama sa'yo sa palengke.
Palengke? Mamamalengke ka, ganyan kakapal ang makeup mo? Bakit tingin mo liligawan ka ng mga karne? Tingin mo sisipulan ka ng mga isda? Kung ganyan itsura mo, wag ka na lang sumama.